Hi guys, good morning. Guys, nagulan diri, guys. Dili ko kagawa, dili ko kadula. Tama. Dili ko kakagawa. Yaman ko kudula. Dili man ko kudula. Ano ko pun? Taman sila ha? Ako timpul dula. Ako pun. Ako kadula. Gawa. Ulan mo. Nagpun lang ko. Dip!
Manghiram kag cellphone. Kaluoy sa bata. Ni magdula kag cellphone. O sige. Sige, pahiramon ta ka ha.
Yes.
Ah, sige.
Bantog di ay. Gihatag nimo. Kay lubot na. Ahay. Dula jud ba.
Bawal man gud mag-cellphone ang bata gud karon gud. Daot ang mata ba, magkadugo ng mata diri. Ha? Bawal na ha? Oh, very good.